Ah, tararan. Kadaghana.
Ang daming ulang oh.
Kadaghana.
Puno gyud ang balde diha. Ang daming ulang oh.
Hmm. Kadagkuha. Perte dagkuha oy.
Mura, mura nanginhas.
Oo.
Mura jud kag manginhas ya ron.
Murag amigas oy. Oh.
Daghana no.
Sus.
Ang dami no.
Hmm? Oh, oo.
You know.
Oo. Ang laki.
Ayan, ito po, ito po talaga dito sa Taiwan. Talagang napaka yaman ng mga ulang dito.
Lere, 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 luksok. Naluksok, naluksok.
Ah, sandali lang idol.
Ulang yan?
Ula na kadagkuha.
Babae oh.
Naluksok. Oo.
Oh. Yan oh. Ay, dito oh. Sumisiksik pa oh.
Oh.
Ayun oh, ang dami sumisiksik.
Grabe.
Ang dami, ang dami, ang dami.
Ang dami,
Ang dami.
Grabe naman yan idol.
malalaki pa oh.
Napakarami naman yan.
Ayun oh.
Ang dami.
Marami na tayong ulam yan.
Ala na, nas bato.
Gataan to, masarap to gataan. Nasa ilalim na ba to?
Kalma to.
Ayun oh, ang dami dito sa harap.
Dami.
Sarap.
Pagkadami-dami eh.
Mura jud kag nanginhas diya ron, kadaghana.
Ayun na. Pagkadami oh.
Ayan oh, dami oh.
Hmm.
Oh.
Tambak.
Ah, mga gagmay mga anak mo.
Sige, dalhin natin yan para tunuan natin yan. Sabay sa luto yan. Oh.
Oh, ayan oh, babae oh.
Babae yung isa oh.
May itlog pa.
Oh, dami. Grabe oh.
Kisi-kisi, ah, kadaghana ran oh.
Mura jud kag nanginhas diya ron, kadaghana.
Oh, dami.
Hmm, kadaghana.
Oh, dami oh.
Kadaghanas bato oh.
Dami. Ah, dami yan.
Ano ba, dami talaga yan.
Ngayon lang ako nakita ulit, binalikan kasi natin. Oh.
Pag pagkatapos ng ulan talaga, pag, pag, pag mawala yung ulan mga isa, dalawa, dalawang araw, marami yan.
Oh. Oh, dapa, oh, dapa, oh. Gagmay kayo. Ito, anak ko.
Ano, dami talaga.
Mga anak na. Unsa dalon dere?
Sasabit-sabit, oh, dalhin yan.
Gagmay?
Hmm.
Dami yan.
Pag sa katamtaman lang, pero sobrang liit, huwag mo na dalhin.
Da, dara, dara.
Yung malaki lang.
Dami, dami oh. Oh, ito. Sarap yan.
Dagko aron eh. Siso na pot. Ha.
Oh, season na ros, mga ulang.
Oo.
Kaya uwan, magod. Umulan kasi na malakas. Kaya napakarami.
Oo.
Ayan pa, oh, napakarami oh. Gupang-gapang-gapang oh.
Dito, dito, dito. Parang malaki to. Ah, da, da, da. Dara, dara, dara.
Ayan.
Ay, anay, nangitlog.
Ngitlog oh.
Nawa, oh.
Ah, huwag mo na, huwag yung itlog, itlog, i, ano mo yun?
Ay, hindi na to?
I, ibalik mo yun doon.
Hindi, masarap to rin. Okay lang.
Ah, sige, sige, dalhin mo.
Masarap yan.
Parang nanginhas lang.
Oo.
Oh, ang dami oh.
Hala, gamay niya.
Nagkalat yung ulang oh. Isang balde talaga yan. Ayan oh.
Ano ra kadaghana?
Magiging isang balde yan ah. Ang dami nga oh.
Tanawa, tanawa.
Ang dami talaga mga
Ayan oh.
Kadaghana, oy.
idol.
Ang dami. Ayan oh, puno na nga yung lagayan mo, pero puno pa yan.
Kadaghana po na. Nay, suksok, oh.
Ayan oh.
Na, nangi, ala, nangitlog, la, luya ran.
Puno itlog oh. May itlog.
Na.
Dadami pa sana yan pagpakawalan mo.
Ay, ayaw, ayaw na. Kada, oh, tanan.
Lutuin na na.
Na, nangit. Hala, daghana, gyud ay.
Oh. Yung mga itlog.
Nangitlog.
Ano yun? Ulang season ngayon.
Kaya, oh, nawa.
May mga itlog eh.
Tanawa, tanawa. Ah, dara, kadaghana.
Ang dami pa oh.
Hala, daghana ran, oy.
Kasi ilalim nga eh. Ang dami.
Sakto na siguro na eh. Tama na siguro to.
Ayun, ito, lahat na yan.
Ang daming itlog na.
Nandyan.
Tignan mo.
Dali mo siya, Ang dami itlog oh.
Ang daming itlog na. Masarap to. Ito yung masarap gataan na itlog.
Oh, kasi masarap yung itlog eh.
Oh, na.
Ayan oh, dami oh.
Hmm?
Mm-hmm.
Ganito pala talaga mangyayari pag laging naulan tapos biglang pag pag paghupa ng ulan, ulang, ulan.
Ala, lawuma oy na ha. Hala.
May mga ulang.
Ala, kadaghanan mo. Laina tanang mo parang bubuyog. Oh.
Tutubi, parang tutubi.
Parang tutubi.
Oh, meron pa isa doon oh.
Ah.
May isa pa.
Balikan natin yan.
Ah, saan kol?
Isa, ayan oh.
Ay, ay, ay. Dito, dito, dito.
Saan pa? Meron pa?
Ayan oh, may isa pa. May isa. Laki.
Oh, meron pa pala oh.
Ah.
Oh.
Ang daming huli eh.
Ang dami. Huli pa ba tayo? Ano, may meron pa.
Meron pa?
Meron.
Ah, meron pa oh.
Oh, meron pa nga.
Medyo maliit siya pero...
Nasa mga bato, nasa, nasa mga bato.
Ay, yun, sa ilalim ng bato oh! Nasa ilalim ng bato na!
Ay, na.
Nasa ilalim ng bato! May, may bigote! Tingnan mo yung bigote. Yan. Tanggalin mo yan.
Hindi matanggal. Ah!
Ayan, ayan oh.
Andito lang pala ka.
Diyan, nagkalat yung mga ulang dyan eh.
Wala na. Ah, ito sa ilaw mo rin, ang lalim.
Malalim yan. Yan, ang huli mo. Grabe, ang daming huli oh.
Ang dami mga itlog.
Ah, grabe.
Idol, ito yung mga masarap, oh. May itlog.
Grabe oh.
Oh. First time nakahuli o ulit ng ganito.
First time tayo makahuli na marami ba?
Na.
Sobrang dami niyan.
May itlog. Hindi natin pakawalan to, sayang.
Ah, ulam na yan.
Masarap to.